Welcome to my YouTube channel mga koy. So ayan, bago na lang ulit tayo makakapag-update dito sa ating YouTube channel kasi nga po nagbakasyon kami ni Love Love sa Mindoro. Umattend po kami ng recognition at graduation ni Papa niya. So ayan mga koys, kung makikita nyo, pinalinisan, tinanggal at pinalinisan ko na po dito yung trapal dito sa ating mga common goldfish. Kasi nga po, ayan mga koys, magpapagawa po ako ng balon para sa ating deep well para sa ating mga isda. Bali, doon na tayo kukuha ng tubig mga koys para sa ating mga isda kasi nga po, yung tubig ko is galing pa sa gripo. Minsan, naglalagay po sila ng chlorine kaya may time po na namamatayan ako ng isda. So ayan mga koys, ayan nga pala si Kuya Charlie. Siya yung nakuha ko na maghukay ng ating deep well. So ayan, yung lalim niyan mga koys ay isang tao pa lang ni ka-height ni Kuya Charlie. Bali mga 5'3 siguro po yan. Meron na siyang tubig, sobrang babaw na at ang lakas na ng tubig niya. Ang nilalabas na tubig. So, bali, huhukayin pa po yan ni Kuya Charlie hanggang sa, siguro hanggang bewang niya pa po, sabi niya, dadagdagan niya pa para mas malakas talaga yung labas ng tubig.
Siguro tubig ay. Gasim na magkatubig.
Kasi yan, mababaw pa yan mga koys, pwede pang mahibasan yan eh. Ayan mga koys, after ilang minuto ng paghuhukay, makikita nyo, grabe ang lakas po ng, yung tawag sa amin dyan mga koys, tuburan. Yan o, ang daming tuburan. Diba? Ang lakas na ng tubig. At ayan mga koys, nilagyan na nga nila ni Papa ng isang gulong. So bali, sabi nila amat-amatin na lang nga po ng hukay kasi ang lakas na ng paglabas ng tubig. Yung mga lupa dyan sa gilid, dyan sa banda hinuhukayan ni Kuya Charlie, unti-unti na pong natitipa, kaya nilagyan na nila ng gulong para unti-unti na lang daw po ang paghukay. At ayan, tinutulungan na po namin si Kuya Charlie kasi hindi na rin po kaya ng siya lang. So kahit ako po, tumutulong po ako mag-abot niyang balde na yan para mailabas yung tubig kasi ang lakas na ng paglabas ng tubig. Hindi na siya yung pagkuha ng lupa, hindi na siya mahukayan ng basta-basta. At ayan mga after 30 minutes mga koy, so hindi ko na po na-record ng paglagay ng mga gulong kasi na-busy na rin po. So ayan, tinambakan na po namin ng lupa. So tulong-tulong na po kami para mapabilis yung trabaho kasi hapon na rin po. Yan si Papa, nililimasan niya yung Yung balloon, yung deep well, kasi nga po medyo madumi pa. Bali bukas niyan, titingnan natin mga koys kung malinaw yung nilalabas ng ating tubig. So pati yung anak ko mga koys, tinutulungan na rin kami. So sa kanya, bali parang laro lang yan. Yan o, tuwang-tuwa naman kami sa kanya kasi nga tinutulungan niya kami. So ayan mga koys, tapos na yung ating balloon. Ayan koys, ayan mga koys, tingnan nyo.
Parang ang babaw niya tingnan dito.
Bali yung lalim po niyan ngayon ay mga dalawang gulong po. Yung dalawang gulong po yung lalim. Ayan, kinabukasan po ay sinimulan na ni Papa at ni Kuya Charlie na i-flooring itong balloon. So, naglagay po sila ng trapal kasi nga maulan-ulan din. So, ayan mga koy, sa next upload po natin ay lalagyan na natin to ng pump. So, stay tuned lang kayo mga koys at upload po natin yung paglagay natin ng pump. So, ayan, inaayos nila yung ano. Bali, kulang pa nga yan mga koys yung semento at graba na nabili ko. So, that's all for this video mga koys. Maraming salamat po. Happy fish keeping!